Narito tayo ngayon sa maisan ni Lito Deguia at ni Orlan Ausa dito sa Mapalad, pagitan ng Palayan City. Sa nakikita niyo po ngayon, ito ay malapit na pong anihin. Ayan. Ilang hektarya to, Lito? 3 hectares.
Ako nga po pala si Lito Digia, taga General Natividad. Ayun o, para makita kung anong naging resulta ng aming pananim sa ginawa naming paggamit ng 3G's Foliar.
Para sa kabatiran ng lahat, sina Lito at saka si Orlan ang una nating na-interview sila doon sa kanilang taniman ng talong.
Talong.
Yan pong talong nila ay
1,280 pieces.
200 puno. Bali, 12 tray. Ilan ba yung naani nyo noon?
Akala ko okay na yung 93.
93 bags.
98 na
Nag-98 kayo. Kumusta yung bigat niya sa karaniwan?
Kakaiba, makislap, malusog. Kakaiba sa sakitan pa lang, pag nakita ng mga buyer, kaya tandaan nila kung kailan di-deliver uli, kailan pipitas. Alam na nila kasi yung walang uod ng talong.
Yung bang 98 na inaani nyo, may uod ba?
Eh wala.
Ginamit nyo sa talong? Ginamit nyo sa...
Mais.
Since nagamit na po nila yung 3G's foliar sa talong at sa ibang halaman, sinubukan natin ngayon dito sa mais nila. Ang advice natin ay kailangan, pinakamaganda ay mai-spray siya bago land preparation. Tama, no?
Yes. Ang ginawa ko po, in-spray namin land prep, yung pinaplat pa lang yung pinaharmol, pinaplat yung tanim ng mais. Yung pataba, ang kailangan ng mais, mapataba dahil hindi tumatabal ng mais.
Oo.
Ngayon, nag-control pa ako sa pataba.
Ate.
Ang dapat sa mais, yung iba na naka-encounter ko, hanggang 15 bags per hectare ang pataba.
Oo. Oo.
Ako ho, 8 lang.
Walo lang.
Sagad na. Kung na-spray ko pa pala ng green, ng red cap ng 3Gs, baka 6 lang.
Oo. May naikwento kayo dito eh, yung isang maisan nyo na isang lugar ay ano po yung ginamit nyo na ano?
Opo.
May ginamit kayong ibang polyar.
May ginamit po kaming ibang foliar kasi may kasosyo ako doon.
Oo. Oo.
Dalawa kami.
Hmm.
Ngayon, ang gusto niya, siya ang masusunod.
Siya ang nasunod.
Oo.
Pumayag ako.
Oo.
Ngayon po, yung aming 5 hectares na mais na ginamit namin ng foliar na yun, medyo mataas din ang price. Almost 600, di ko lang sasabihin kung anong pangalan. Pero patay ho yung 5 hectares naming maisan. Yung hindi na kaya yung ulan.
Patay. Hindi na kaya yung ulan.
Ulan. Ito na pong tinregis ko. Ayan, kita-kita kahit sino pumunta, lahat ng taong nakalapit sa akin.
Ito yung ginamit na
Kita-kita, buhay ang mais.
Ayan.
Ito lang ang ginamit ko. Green yung aking ginamit, green. Green din yung mais ko. Buhay. Nung makita yung akin na tinregis.
Hmm.
Dapat pala ka nag-3Gs tayo. Ngayon pa.
Patay na yung mais natin.
Hindi tumagal sa ulan.
Una, hindi tumagal sa ulan.
Eh, ito, inulan naman to ah.
Parehas naman sila.
Namatay yun, lahat yun. So wala na.
Namatay yung lima, wala na. Ito, siguro, manalo ko. Dahil nakikita mo itong area.
<laughs> Babawi ba? Babawi.
Siguro naman, ay sino magsabi, makababawi ako rito. Ayan, ang bunga.
Ang bunga, ayan, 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 ilan yan? Dalawa, dala.
Eh, dalawa po, dalawa, ayan, oh. Nakatago pa isa, oh.
Ayun, sa likod.
Ah.
Oh.
Sa likod, hanggat sa loob, oh, malalaki, nakita nyo naman, ano? Papakita natin.
Oo nga, oo nga.
Lumalabas pa yung dulo.
Isang buwan halos inulan.
Mahigit.
Namatay yung hindi na 3 Gs. Yan, lumaban.
Ang hindi na 3G.
Palagay mo kaya, eh, hindi mo na kaya magkailangan mag-abono ng marami? Palagay ko.
Hindi na, hindi na. Ang bunga po niya, tatlo.
Yan, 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 yung bunga niya.
Tatlo, tatlo.
Tatlo, tatlo. Ayan, oh, consistent po yung mga bunga. Napansin ko, yung puno niya malaki.
Marami na ako nakausap. Gumamit. Ayun nga, marami na daw inani.
Ito, dalawa, oh. Mga bunga-bunga niya. Oh, dala-dalawa talaga. Dala-dalawa.
Sabi nga nung kanina nung dumating taga Pangasinan yun. Ay, di ko tingnan ko na dito. Malalaki yung pusong mais mo.
Ito, tignan mo. Laki, oo. Yan yung puno niya, oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Pero makikita mo yung Lito, kita mo yung ano, yung ugat niya. Kita mo yung ugat niya, Lito. Bakit ganito yung ugat niya? Ganito ba? Normal ba yan? Na...
Hindi sir, putek.
Maliliit pa lang po siya, matataba na siya kaagad.
Putek.
Ang laki ng puso. Oh, yun, oh. Ito, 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 ito.
Kaya lalaki pa ito. Kasi mura pa.
Ito.
Katunayan po, sir, tingnan niyo.
Tatlo, oh. Tatlo.
Katunayan, sir, tingnan
Yan, nakababado yan sa tubig, ha.
Yung ababad sa tubig, may isang buwan na.
Pero, ang buwan na, dapat patay na yan.
Dapat patay na. Kaya nga yung kalahati yun, yung hektarya namatay yung hindi at ready.
Isang buwan na. Yan na.
Sir, pakita ko sa inyo kung paano lumabas yung butel.
Oo. Oo.
Sobra. Kulang yung katawan niya sa ilalabas niyang bunga.
Oo.
Ay, lumalabas na sila.
Kulang yung katawan sa ilalabas na bunga ng butil niya. Ah.
Oo, ayan, sumusobra na. <laughs> Kinakapos yung busal.
Oo, ayan oh. Ayan oh. Kita, busal yung busal niya. Wala oh, talaga lumabas na oh.
Natin mo, apat ang puso, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ito talaga yung dati niyang lupa.
Oo, oh, alan.
Eh, naulanan, bumaba ng husto.
Nawala na. <laughs>
Ganyan yung ugat niya oh. Ganyan ang ugat. Eh talagang mabubuhay. Yan oh.
Oo.
Sana ang mga magsasaka natin ay mapanood ito.
<laughs>
Salamat po ng marami sa inyo.
Thank you rin po.
Thank you.